Sabi nila, ang buhay daw ay parang gulong lang ng sasakyan. Minsan nasa ibabaw, pero madalas nasa ilalim. Pero kung tingin mo nasa ilalim palagi, kaibigan, kailangan mo itong paikutin. Dahil ang buhay hindi laging nasa ilalim. Ang buhay natin ay napakaikli lamang. Kaya pag may pangarap ka sa buhay, panahon na para igulong ang iyong kapalaran. Abutin ang iyong pangarap at ipagdiwang ang iyong tagumpay. Sa ating paglalakbay na ito, sabay-sabay tayong sumakay patungo sa kalsada ng tagumpay. Ako po si Jed T V at ito ang takbo ng aking buhay. Nagising ako ng madaling araw nang biglang tumawag ang aking anak at ako'y nagulat sa sinabi niya. Umiiyak niyang sinabi na, "Pa, wala na si Lolo. Pa, wala na si Lolo." At doon ay hindi ko na rin napigilan ang aking luha na tumulo.
Dadating sa buhay natin ang kalungkutan at poot. Minsan mapapaisip ka at sasabihin mong pagod ka na.
Help out like you should.
Suko na sa hamon ng buhay.
It's a burden that you never really understood.
Gulong-gulo ang isip kung saan ba tayo tutungo.
But Caroline, I'm doing fine.
Marami tayong katanungan tulad ng, pwede bang umiwas dahil pagod ka na?
It's the others who are dying.
Pwede bang ibalik ang panahon kung saan tayo masaya?
Light a candle or curse the dark. It's all the same to me.
Ngunit, hindi tayo susuko at dahan-dahang tignan ang mapayapang kalangitan na nagsasabi kung gaano kaganda ang buhay.
Start a fire, drown the spark, and shake away the heat. Tell the truth or live a lie. Just don't close your eyes and you're breaking, but you're faking.
Patuloy lang tayo sa ating pangarap. Mailap man ngayon, malay mo bukas sisikat ang araw ng may ngiti sa kalangitan.
Nothing's ever wrong.
Huwag mong hayaang itumba ka sa unos ng buhay.
And concealing what you're feeling, always standing strong.
Kapit ka lang kaibigan hanggang maabot ang iyong tagumpay.
But you don't need to act like you don't bleed when you come falling down. 'Cause there's no healing when you're not feeling anything at all. Light a candle or curse the dark. It's all the same to me. Start a fire, drown the spark, and shake away the heat. Tell the truth or live a lie. Be a burden or a prize.
Unang araw, panibagong hamon na naman ng buhay.
Minsan iisipin mo kung kaya mo ba ito talaga. Tama ba ang tinatahak kong landas? May patutunguhan ba ang lahat ng ginagawa kong ito? Pero mali sila. Patunayan mong tama ang landas na iyong tinatahak. Sa ating pagpupursige, ang kapalit ay ang tamis ng tagumpay na sa tingin nila ay malabo nating marating. Oo, parang imposible maabot ang pangarap na hindi pa nasisilayan. Ngunit pwede nating baybayin ng dahan-dahan patungo sa hinahangad nating tagumpay. Ipakita mo kung gaano ka magpursige. Kung nadapa ka, bumangon ka. Tandaan mo, sumisikat lagi ang araw para ipakita sa kanila na hindi sa lahat ng pagkakataon ay tama sila. Kapag hinusgahan ka, pinagtawanan o minaliit ka nila, at kung sa tingin mo wala silang bilib sa'yo, hayaan mo lang sila. Gawin mo na lang itong inspirasyon para maging mas matatag ka. Ipakita mo sa kanila na kaya mong lumipad patungo sa tagumpay kahit na hinihila ka nila pababa. Ang tagumpay ay hindi basta-basta binibigay. Ito ay kailangan mong paghirapan.
Things, things, cute, cute things, things, cute, cute things, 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 cute, cute things, things, cute, cute things.
하나, 둘, 셋.